Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. I'm Rizh Venus again. Ah guys, i-share ko lang sa inyo kung naranasan nyo rin ba itong yung GCash roaming ninyo sa abroad ay nawala ng signal. So syempre no, kapag nawala ng signal, hindi ka makakatanggap ng O T P. So lalo na kung may laman na yung GCash mo na malaking pera, mag-alala ka ng sobra kasi hindi mo siya ma-open. So na-experience ko siya guys ng one week na hindi ako, hindi ko magamit yung GCash ko, may lamang pera kasi uh, ginagamit ko siya guys pang transfer sa bangko. Kasi dito sa abroad, halimbawa may, may, may dalawang account ka sa Pilipinas na bangko. Ngayon pag nag-send ka ng pera, uh, magkakaiba yung uh, charge payment. So nanghihinayang ako sa charge. Ang ginagawa ko, pinapasok ko sa GCash number ko, and then yung GCash ko ang natatransfer sa mga bangko ko. So, mas nakamura ako guys, kasi uh, GCash yung ginamit ko. So, magkano lang naman ang charge sa bangko pag sa GCash is fifteen pesos lang. So, yun ang ginagamit ko pang transfer ko sa mga bank account ko. Tapos, ngayon guys, pinasukan ko siya ng pera. Hindi ko ma-open-open talaga, hinihingian ako. Ngayon, wala kasi siyang signal na kahit anong gawin ko. In-on-off ko na yung roaming data, lahat na tinry ko. Uh, nag-request na rin ako kay Gigi doon sa helping center. Uh, sumulat ako doon, uh, nag-send ako ng letter na ganun, hindi ako makaka-receive ng O T P, anong dapat kong gawin, ganyan. So, ang sabi niya, uh, i-press ko yung cellphone. So, ang ginawa ko, in-off ko yung cellphone, and then in-on ko ulit. Tapos, uh, sabi din niya, uh, i-log in mo ulit after five minutes, sabi niya ng ganon. Tapos, o kung ayaw pa rin, i-uninstall mo ang iyong GCash. So, ginawa ko rin yon. Tapos, uh, tiningnan ko rin yung uh, sa Play Store ko kung updated yung aking GCash. Updated naman yung aking GCash. So, ginawa ko yun lahat guys. Wala pa rin nangyari. So, sobra akong uh, nabahala kasi yung pera ko paano kaya baka mawawala. Napakasayang ano. So, isip ako ng isip ano kayang dapat gawin. Ngayon, tinry ko na sa cellphone ng kaibigan ko. Mayroon siyang iPhone. Doon ko tinry kasi mamahaling cellphone yung kanya. So, baka doon eh, magiging okay. So, yun. Ni-, nilagay ko, sinalpa ko doon. Wala din talagang signal. So, ang ginawa ko guys, Sa, sabi ko, seven days na talaga wala pa. Dahil dalawa yung cellphone ko, yung cellphone kong isa na, doon ko siya pinasok na yung madalas kong ginagamit araw-araw, yun yung laging hindi nawawala ng signal kahit sa SIM dito. So, ang ginawa ko guys, itinry ko siyang isalpak doon. Sabi ko, isalpak nga kita dito sa aking cellphone na hindi naman siya mamahaling cellphone. Mumurahin lang naman kasi ito yung ginagamit ko sa pangtatrabaho ko ng cellphone. So, doon ko siya sinalpak. So, nagiging, doon ko siya inano kasi dual SIM naman yung cellphone ko. So, doon ko siya isinalpak. Kasi guys, kailangan uh, isasalpak mo siya sa mayroon ding SIM card. Uh, di baling dalawang SIM card yung nakasalpak doon. Para kasi yung SIM card ko dito, uh, tapos hindi ko siya inalis, isinalpak ko lang yun doon sa akin, yung roaming ko. So, pagsalpak ko guys, doon nagkaroon ng signal ang aking roaming. Kaya sobrang saya ko kasi na-open ko na siya, nasendan ako ng O T P. So yan, kung sa inyo naranasan niyo yan guys, so kayo mababahala. Ilipat nyo lang yung cell, yung SIM card nyo na GCash. Ilipat nyo yung SIM card nyo sa ibang cellphone na ma-, mabil-, laging mayroong signal. Laging nagkakaroon ng signal. Doon nyo siya uh, isalpak guys, at automatic pag nandun, i-on syempre nyo nyo ang roaming data. Uh, oh, roaming data, dapat i-on nyo yon doon pag sinalpak nyo yun. So, para magkakaroon siya ng signal and then makaka-receive na kayo ng O T P. Kasi akala ko kasi guys, kailangan ang GCash mo, andun din yung SIM card. So, pwede rin pala na wala doon yung SIM card mo at ang yung GCash account mo ay nasa isang cellphone. So, uh, akala ko kasi ganun, ano. So, ngayon, uh, kasi first time ko, pero matagal ko na kasi siyang ginagamit. So, yun. Uh, pwede rin pala na doon mo siya isalpak sa isang cellphone, pero ang GCash account mo ay nasa isang cellphone. So, yun guys, uh, isi-share ko lang sa inyo, baka kasi naranasan ninyo to. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa aking mga subscriber, thank you so much sa aking mga walang sawang nanonood ng aking mga video, lalong-lalo sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat guys, at hanggang dito na lang ang aking vlog. God bless! Bye!